Hindi na alam yung ganyan. Yung ganyan lang, uso ra doon, nahaba. Ay, hindi hatak na lang ano. Ito po si, ano, si Bisayang Cobra.
Jackpot, jackpot ang mga isma. Jackpot sa tubig.
Sabi man, nakita nila ako doon sa ano, may sabi ko, oh, sabi ni Rod, kasi tinawagan ako, pinapapunta <laughs> ako ngayon.
Nasa pabrika ng mantika, nandito pala sa dagat.
Pinapapasok ko ron sa mantikaan kasi wala driver.
<laughs>
Sabi, ay, ba't nandun na sa akin?
Ano ang inano niya doon? Six-wheeler din?
Forward yung hawak ko doon. Yan na yung forward yan sa bayang may RC. Kan ko lang eh.
Ay, ah. Sana, oh.
Forward na hawak mo doon.
Ay, walang bakat ano.
Muna yung hawak ko doon sa RC.
Wala doon wala doon maliliit?
Forward din yan. Ha?
Mga L3, gano'n?
Wala.
Puro malaki eh.
Puro forward.
<clears throat> May mga maliliit pero pa, kuha ng mga kambyo. Pangit.
Palyado.
Palyado.
<laughs> Mahilig sa garantor yan eh.
Pagka hindi mo
Kaya ano, oh. Bert, bumalik ka na dito. Yung ginarantor mo, putang ina. <laughs> Di ba, masasakit din matulog ating pantay, oh. Bakit kita naman ano, may pang-ayungin yan eh, no? Ayun, kita yung mga pataw eh, oh.
Lutang eh, ayun oh. Ang laki ng pataw eh.
Alay, ito ah. Ito, ito, kakarating dito pag ano, oh. Ha? May daan.
Ayun na, paikot doon na.
Ay, ito pala, ito. Paba, ay, paba yun.
Lugar, dito tayo simula pa ganito pabata.
Ay, bugbugin natin yung ano.
Ito, ipapatong natin sa water.
Tapos dyan, apak-apakan.
Ay, yung ano, bubulabugin natin loob ng kangkong.
Oo, parang lumabas.
Ay, sige, nandiyan yung mga isda niya. Ah, eh, ito nga.
Hindi tayo ipapatong.
Ay, papatong na lang, ano. Oh, sige. Oh, kamay, Bert.
Sige.
Hawakan mo ng project. Gagamitin natin yan. Ay, puta. <laughs> Suluhan mo muna ng konti. <laughs> Hindi. Ang kapal ng kangkong eh.
Pala yun.
Oo. Oo.
Ah, pwede na, pwede na. Okay na.
Lalo pag water pa, water
Okay na.
Sige.
lily. Talagang hindi kaya yun eh.
Okay. Oo, malalim.
Kapal, kapal ito.
Okay na. Pato na natin yung pahaba. Ayan oh, tama-tama may daan. Sa lumot nga eh, bago ka mapatibog. Baka pala lumot sa labas eh. Binabakata mo na namin.
Ay, mahirapan ka rin doon.
<laughs> Nabalik din. Puta, kasi nabalik.
O, dyan sa gitna tayo maglangoy-langoy, oh.
Dambahin mo. Ah, bulabugin mo dyan sa gitna.
Babaw naman yan eh, oo.
Oh, hanggang ano yan eh.
Babaw oh. Ay, putik na.
Hanggang bewang yan eh.
Oh. Bert, silong.
Okay.
Tulak mo, tulak mo. Kamay lang, kamay.
Wow!
Pwede na yan.
Sarap. Wow!
Makapal masyado eh. Sige, okay na. Sige, silong.
Okay.
Sakto, ikot.
Oo. Meron nga isda sa kanal sa atin eh. Diyan pa kaya? <laughs>
<laughs> Meron bakuli.
Ang dami doon na ba?
Ayun sila, anong
Tangin ito, may bakuli ah.
Mga magkakapatid niya siguro yung ano ito.
tawag? Ano ang tawag yan?
Hindi, pare kamay na kayo. Naging ano na, naging bakuli.
Hindi yan, anong kanila din ganyan?
May tawag yun dyan sa ano.
Ha?
Anong ginagawa niya?
Dito so.
Ipit.
Ah,
Sa may sako ngayon, ipit yan. Uminikit.
Mga doon tayo tilapia niya.
May kada yun.
Kapag nakakita ng mukha ng isda, mami makita na yung mukha ng isda.
Baka nakaano ng isda nito.
Babalik na dalawa kayo, pa, galing mangulit ng dalaga. Kaya lang, kalahati tinik ah. Puta uyo, ulit ang dalag mo, kalahati tinik ah. Tangina, nilaso kasi lumot eh.
Nung ano, naglato ng
Ang lalaki pa naman ng dalag na ahon ni Uyo. Kaya lang, puta, tanggal ang pising eh. Tapos yung buntot, tinik na, ano ba yun?
sa amin, ano yung simula naglato na
Sabi, ano pa nangyari? Ah, nilaso pala yung lumot. Nilagyan ng laso yung lumot, parang natunaw yung lumot.
mga kala.
Pati yung isda, apektado.
Ah, na, kuan, na, kuan.
Pagka nagkaroon ng sugat ang isda, lalaki na, gawa ng tubig.
Buhay panda, parang kuwan, galisin.
Nilalaso yung lumot eh.
Parang galisin ano.
Yun pala yung
Tinik nga, buntot yung buntot, tinik. Puta kayo sabi ko, puta, boy pa yan. <laughs> Tangina na yan. Ayop na yan. Tawa ko tawa eh. Balik, tikan putok puso. Pag angat ba, tinik ka, kalahati ah. Tapos pangalawa, yun naman pising eh.
Yun nga yun, yung simula nung anong naglasong ng ano, lumo.
Bulok, puta ngayon nang yan.
Sakto lang.
Ay, kuyo, pwede pa yan, pulot, kalakalahati lang. Bundi na, putang ina, mama, magdala pa yan ng sakit. Tangina.
Alam, yung tibugi para pumunta sa amin.
Sakto ah.
Sakto, sabay kalampag.
Oo. Pasok na kuya, sabay ka muna. Okay.
Wala, hindi na.
Sige.
Oh, tamo buwelo. Tam. Takbong kwarta oh.
Hindi pa pala yun.
Kapal ng kangkong pa.
Parang hindi pa umuli, nasa bahay na ng isdaan niya na yun.
Yung mga ano din eh.
Ang gulawang siya.
Mamaya makapangungkang ko. Baka bistik sa oyster.
Diba, sarap niyan ano. Ayun oh, dami mga kwan.
Kaya dito ah, banda rito. Makapal na. Oh, sulong oh.
Kapal oh.
Kabila, kabila, kabila.
Pwede pala, oo.
Eh, oh, sa bunutan mo lang yung kangkong.
Oo, sumulong eh.
<laughs>
Pag sinabunutan wala. Ah. Oo, hindi na bubugsain.
Oh, lintikan dinaanan na oh.
Ang daming grad maliliit oh. Tumatalon na oh. Ano sila? Ayan, tabi, ya, tabi, ah. Hmm?